Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time din ni Filipino time, isang minuto makalipas ang alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ilang kongresista kabilang na sina Sandro Marcos at Pulong Duterte nakatakdang humarap sa I C I.
Ang D F A wala pang natatanggap na court order para kansilahin ang pasaporte ni Zaldy Co.
Vice President Sara Duterte posibleng harapin ng bagong impeachment complaint sa Pebrero.
Ang Senado target na mapirmahan ni Pangulong Marcos ang twenty twenty-six national budget sa December twenty-nine.
Ulat naman sa kalagayan ni dating Pangulong Duterte na humarap sa paglilitis, posibleng lumabas ngayong linggo.
At Congressman Barzaga nanindigan na ipagpapatuloy ang kampanya laban sa korupsyon kahit umabot pa sa pagkakakulong.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita sa umaga.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, December two, twenty twenty-five. At kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, nakatakdang humarap sa Independent Commission for Infrastructure sina House Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, pati na si Davao City Representative Paolo Duterte para magsilbing resource person sa pagdinig hinggil sa maanumalyang flood control project simula ngayong araw hanggang sa araw ng Biyernes. Kasama rin sa listahan sina Laguna Representative Benjie Agarao Junior, Bulacan Representative Danny Domingo at Benguet Representative Eric Go Yap. Maliban sa kanila, naimbitahan din ng I C I ang mga opisyal at kinatawan ng Land Bank of the Philippines sa mga pagdinig. Plano rin ng ahensya na i-live stream ang mga testimonya ng resource persons na papayag.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang passport ni Zaldy Co nananatiling aktibo dahil wala pang court order para kansilahin ito. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aktibo pa rin ang passport ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ayon sa Department of Foreign Affairs. Sabi ng D F A, hindi maaaring kanselahin ang passport ni Co maliban kung may utos mula sa korte. Ayon kay D F A spokesperson Angelica Escalona, wala pang natatanggap na court order ang ahensya para ipawalang bisa ang passport ng dating kongresista. Paliwanag ng D F A, maaari lamang sila magkansela ng Philippine passport kung may pinal na utos ng isang competent court Alinsunod sa Sections four at ten ng Republic Act eleven ninety-three o ang New Philippine Passport Act. May tatlong dahilan kung kailan maaaring i-deny o kanselahin ang isang passport. Una, kung ang may-ari ay tumatakas sa batas. Pangalawa, kung siya ay nahatulan ng kriminal na kaso. At pangatlo, kung ang passport ay peke, na dayang nakuha o natamper. Nagbitiw si Co bilang miyembro ng Kamara matapos masangkot sa umano'y malawakang irregularidad sa mga flood control projects ng gobyerno. Kinasuhan siya ng graft at malversation kaugnay ng two hundred eighty-nine million pesos na umano'y substandard na flood control project sa Naujan Occidental, Mindoro. May inilabas ng warrant of arrest laban kay Co at labing pitong iba pa, kabilang ang ilang opisyal ng D P W H at mga taga SunWest Corporation. Inakusahan sila nagbigay umano ng kickback pero itinanggi ni Co ang mga paratang. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, tinuligsa ni Gabriela Party List Representative Sara Elago si Vice President Sara Duterte matapos umano itong mag-lecture sa publiko patungkol sa paglaban sa katiwalian. Sa year-end report kasi ng Office of the Vice President mula sa inilabas na video sa social media, sinabi ni V P Sara na kanilang lalabanan ang umano'y kasakiman ng ilang matataas na opisyal ng pamahalaan at ipapakita na itataguyod ng kanilang tanggapan ang mahusay na pagpaplano at implementasyon ng mga proyekto. Iginiit ni Elago na ang mga salita ay dapat na may kaakibat na integridad na hindi nakukwestiyon at hindi sinasalungat ng sariling record. Wala anya sa posisyon si Duterte para sabihin ito gayong seryoso umano ang mga alegasyon ng maling paggamit ng pondo at ang one hundred twenty-five million pesos na confidential funds na sinasabing inubos sa loob lamang ng labing isang araw. Punto ng kongresista, kung tunay na laban sa korupsyon ng usapan, hindi sapat na mabulaklak na salita, kundi mga lider na nagtataguyod ng transparency sa halip na mga nakinabang sa bulok na sistema.
Brigada Balita.
Inihayag naman ni Bayan Chairperson Teddy Casiño na naghahanda ang ilang progr- progressive at civil society groups na magsampa ng bagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa Pebrero matapos ang one-year ban sa pagpa-file ng kaso. Ayon kay Casiño, ang umano'y betrayal of public trust dahil sa maling paggamit ng confidential funds ay mananatiling pangunahing batayan ng reklamo. Maaari rin umano itong madagdagan, depende pa sa magiging desisyon ng Supreme Court sa kasalukuyang apila. Matatandaan na sinabi ng S C na ang dating articles of impeachment ay null and void dahil sa paglabag sa one-year ban at procedural issues. Ngunit hindi nito sinasabi na napawalang sala si Duterte sa mga paratang. Maaari lamang magsampa ng bagong impeachment complaint simula Pebrero sais ng susunod na taon.
Brigada Balita.
Ang period of amendments sa twenty twenty-six national budget, mga kabrigada, ikakasa na ngayong araw sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itutuloy na nga ngayong araw ng mga senador ang period of amendment para sa twenty twenty-six national budget na hindi nga natuloy kahapon dala ng pagsasaayos sa session hall. Mula sa tentative schedule na ibinahagi ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian, kinabukasan naman gagawin ang pag-aproba sa second reading, habang sa December nine ikakasa ang pag-aproba ng General Appropriations Bill sa third reading. Nasa tatlong araw naman ang ilalaan sa Bicameral Conference Committee meeting kung saan striktong disagreeing provisions lang daw ang pag-uusapan at bawal nga raw ang anumang insertion. Tiniyak din ng senador na ila-livestream nila ang kabuang sesyon para mapanood ng publiko ang kabuang proseso. Pagkatapos nito sa December sixteen naman, inaasahang gagawin ang pagpirma sa BICAM report, habang sa twenty-nine naman, dalawang araw bagong bagbagong taon, inaasahang pipirmahan ng Pangulo ang naturang budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, ang pagdiriwang ng ikasyam na pung anibersaryo ng A F P ngayong Disyembre, gagawing simple dahil sa kalamidad at isyu ng korupsyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpasya ang Armed Forces of the Philippines na gawing simple ang pagdiriwang ng kanilang ikasyam na pung anibersaryo ngayong Disyembre. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, isang mahalagang yugto ang siyam na pung taon ng A F P mula nang ito'y opisyal na maitatag noong nineteen thirty-five sa ilalim ng Commonwealth Act Number one o National Defense Act, kasamang tatlong pangunahing sangay nito, ang Army, Air Force at Navy. Ayon kay Brawner, nakaplano sanang maging bongga ang selebrasyon dahil sa malaking okasyon, kabilang sana ang pagkakaroon ng parada, capability demonstration, pagpapakita ng mga bagong barko at flyby ng mga modernong eroplano at helicopter. Ngunit napagdesisyonan ng A F P na isantabi ang engrandeng aktibidad. Sa halip, magkakaroon lamang ng command conference kasama ang kanilang Commander-in-Chief, si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kasunod ang maikling programa para sa paggawad ng parangal sa mga natatanging tauhan ng A F P. Pagkatapos nito ay sabayang boodle fight ng mga tropa sa buong bansa. Tinukoy ni Brawner ang dalawang pangunahing dahilan sa pagpapasimple ng pagdiriwang. Una, ang serye ng kalamidad na tumama sa bansa, kabilang ang lindol, bagyo at malawakang pagbaha. Pangalawang dahilan ang corruption scandal na lumutang kamakailan kung saan anya ay milyon-milyon o bilyon pa ang ninakaw umano sa kaban ng bayan.
Sisimplehan na lang po natin dahil sa dalawang rason.
Unang-una, yung ating bansa ay dumaan sa maraming kalamidad. At marami pa po sa ating mga kababayan ang uh, naghihirap dahil dito sa mga kalamidad na ito. Pangalawang rason ay dahil nga po dito sa nangyayaring uh, corruption scandal. No? Corruption scandal. At uh, dahil nga po nakita natin na milyon-milyon, bilyon pa ang uh, ninakaw sa ating gobyerno, ay hindi na po tayo magse-celebrate ng bongga dahil gusto nating magtipid.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, sundalong nabulag sa pagganap sa tungkulin, ibinalik ho sa serbisyo at na-promote pa. Ang C D D rules pinarerepaso ng Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mga kababayan, ako po si Captain Jerome Jocson Jacuba. Uh, na-discharge po ako due to my disability. Ako po ay totally blind. Nasabugan po ako ng bomba sa Mindanao during our combat operation against the B I F F.
Binalik sa active service at prinomote sa ranggong major ang Philippine Army officer na si Captain Jerome Jacuba matapos sa personal na ipag-utos ni Pangulo Ferdinand Marcos Junior ang suspensyon ng kanyang Complete Disability Discharge o C D D.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ay uh, uh, nakakaiba sa iba't ibang uh, video na aking ginagawa.
Nabulag si Jacuba matapos tamaan ng pagsabog habang nasa operasyon, kaya inilagay siya sa C D D.
Dahil ito po ay tungkol sa isang magiting na sundalo natin na si Captain Jerome Jacuba, O D A S one four six four six seven Philippine Army.
Isang patakaran na nagde-discharge sa isang sundalo sa serbisyo kapag hindi na umano ito fit for combat. Ngunit matapos mapanood ang video tungkol sa kalagayan ng opisyal, inatasan ng Pangulo ang A F P Chief of Staff na ibalik siya sa serbisyo, bigyan ng spot promotion at i-assign sa mga adaptive duties na tumutugma sa kanyang labinlimang taong karanasan sa militar.
Uh, kung nakita niyo po, ang ating uh, butihing kapitan ay uh, nabulag dahil nasabugan po ng bomba. At sa uh, nagjo-duty siya at ito yung nangyari sa kanya. Ngunit pagkatapos siyang nabulag, nung nakita ko yung video niya at uh, uh, pinag-isipan ko yung mga nangyari sa kanya, ay eh, parang hindi tama. Dahil ito ay isang opisyal na itinaya na nga niya ang buhay niya para sa duty niya, para ipagtanggol ang Pilipinas. At uh, uh, dahil sa ganyan, ay basta't bibitawan na lang natin, ay hindi naman yata makatarungan yan.
Kasabay nito, pinarerepaso rin ng Malacanang sa Department of National Defense ang kasalukuyang C D D policy upang matiyak na ang mga sugatang sundalo ay hindi basta-bastang tinatanggal sa serbisyo, lalo na kung ang kanilang pinsala ay nakuha habang ginagampanan ang tungkulin. Target ng reforma na magkaroon ng mas malinaw at makatarungang patakaran para sa lahat ng personnel na nasugatan sa line of duty at maaari pang makapaglingkod sa ibang kapasidad sa loob ng A F P.
Na pag-aralan ulit itong polisiya natin para Hindi naman mangyari ulit ito na ang isang sundalo natin na nasaktan dahil sa sakripisyo niya, dahil, dahil ginagawa niya ang duty niya para ipagtanggol ang Pilipinas, ay basta't pagka nasaktan ay basta't bibitawan na lang natin. Hindi naman tama yon. Kaya't gagawa po tayo ng bagong polisiya sa C D D sa lalong madaling panahon.
Samantala, nakarating na rin kay Jacuba ang desisyon ng Pangulo, bagay na ikinagulat umano niya.
Mabuhay ka, Captain Jacuba. Ah, hindi. Mabuhay ka, Major Jacuba.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, ang Korte Suprema magtatalaga ng mga Filipino Sign Language Interpreters. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng Supreme Court na inaprubahan na nito ang Rules on Filipino Sign Language Interpreting sa Judiciary. Target ng hakbang na ito na matiyak ang pantay at epektibong akses para sa hustisya sa mga Pilipinong may kapansanan sa pandinig. Ayon sa S C, dapat magtalaga ang mga korte ng accredited na F S L interpreters at mga deaf relay interpreters. Ang mga F S L interpreters na ito ang magta-translate ng spoken language sa F S L, habang ang mga D R Is naman ay ang mga deaf persons na maghahatid ng mensahe sa pagitan ng deaf person at sa mga may little to no exposure na sign language at hearing non-signers. Dagdag pa ng S C, ang Office of the Court Administrator o O C A ay dapat magbigay ng updated na listahan ng mga accredited na interpreters. Samantala, upang matiyak naman ang impartiality, pinagbabawal sa rules nito ang mga korte na mag-appoint ng mga interpreters na may conflicts of interest gaya ng relasyon, financial o professional ties sa deaf party o sa witness. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, inaasahang ilalabas sa mga susunod na araw ang report ng panel ng medical experts na sumuri kung kaya pa bang humarap sa paglilitis ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Nicholas Kaufman, nagiging extremely difficult ang kanilang trabaho dahil sa impediments o iniindang kondisyon umano ng dating Pangulo. Inihayag din ni Kaufman ang kanyang pagkadismaya sa muling pagbasura ng I C C Appeals Chamber sa hiling na pansamantalang paglaya ni Duterte. Habang nagpapatuloy ang proseso, hinihintay rin ng depensa ang magiging desisyon sa kanilang apela sa jurisdiction ruling ng pre-trial chamber na inaasahang mailalabas matapos ang judicial recess ng I C C sa January twenty-seven, twenty twenty-six.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, todo suporta si Senator Bong Go na Vice Chairman ng Senate Committee on Health sa soft launch ng Southern Philippines Medical Center Kidney and Transplant Institute sa Davao City. Ang proyekto ay bahagi po ng pagpapalawak ng Regional Specialty Centers na itinatag sa ilalim ng Republic Act number eleven nine five nine kung saan si Go ay co-author at principal sponsor. Layunin nitong dalhin ang world-class na medical services sa mga rehiyon imbes na concentrated lamang sa Metro Manila. Sa huli, binigyan din ni Go na ang pagbubukas ng institute ay senyales ng papalapit na ang panahon ng bawat Pilipino saan mang sulok ng bansa ay may access sa dekalidad na serbisyong medikal.
Brigada Balita.
Tinanggap ni Cavite Representative Kiko Barzaga ang anim na pung araw na suspensyon na ipinataw sa kanya ng Kamara dahil sa umano'y reckless at offensive na social media posts. Sa kabila ho nito, nanindigan ng mambabatas na dapat managot at mapaalis sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos na iginiit niyang responsable sa pagkawala ng maraming buhay at pagkalustay ng pondo ng bayan. Dagdag ni Barzaga, hindi siya uurong sa laban kontra katiwalian at itutuloy ang kanyang adbokasiya kahit na umabot pa sa pagkakakulong o kamatayan.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, sa ating health news, kapag kailangan mo ng extra focus sa math, lalo na kapag puro fractions na, parang gusto mong mang-asar, di ba sa'yo? Dito mo po mararamdaman kung bakit must have ang Standout E S four Multivitamin Capsule. Ang Standout E S four ay may B vitamins, minerals at brain support formula na tumutulong na magpapaboost ng concentration, mental alertness at overall energy. Hindi lamang po nito pinapalakas ang katawan, pati tiwala sa sarili kung saan talaga namang nagsisimula ang winning streak o streak sa school. Kaya kung gusto mong maging mathenic ka, magbaon ka ng Standout E S four, ang daily partner ng bawat batang gustong mag-excel, mag-focus at mag-stand out sa lahat ng challenges. Standout E S four Multivitamin Capsule, simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa umaga. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.